No.
How many percent?
Unsa na?
Mas ba?
Your <laughs> How likely you?
Ito sa imong bali pa niya ito ipadala ta didto.
Dara tanan.
Mag-chase ako, mag-chase ako.
Wow, expire na ni.
Ingat na lang.
Wala no kay
Naglinis ako dun sa
Mag-hiking kami.
sa basurahan dun, dami ko mga ano doon, nagtatapon ng basura, iniiwan lang doon sa labas.
Good morning.
Nilinis ko kagabi. Tapos may nakita akong mga magtatapon doon. <laughs> Gaing-gaing ko. <laughs> Sabi nila, hindi ko daw, ah, magsawa sila. Basta tatapon doon na.
wala silang wala silang basurahan niya.
May, may basura kasi sila, malayo doon sa kabilang side. Eh, doon sila, doon sila tinatapon, tapos doon pa iniiwan lang nila doon.
Ah.
Ngayon, akin naman. Parang sila.
Namanhid? Oh.
Hindi pa na ano, pero may regalo ko, may support na. Hindi ko alam din ang daan ng papunta sa nat Tita Tere pag dito siya dumaan.
Hindi, diretso.
Diretso.
Oh, yan ay may daanan yung papasok.
Uh,
Oo, kanila.
Pero dito na para shortcut.
Saan ka? Nagsasakyanan kayo? O naglakad?
hindi no naglakad. Pero nung pauwi sila Ineng, dito dumaan. Nung pauwi sila sila doon si ano, dito sila daan.
No, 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 may daanan doon pa.
Sa school kami.
Ah.
Diretso.
Yan ang school.
Doon sila.
Yan.
Yun, oh, may daanan, no. Oo, may sasakyan.
Oo, doon ko nga pinadaan sila Ineng.
Oh.
Anong ginagawa?
Ay, may nagtatanim pa oh.
Hmm? Ano yun?
Ah, nagtanim sila.
Puno.
Ah, yung mga puno-puno. Para hindi masyado mainit na. Pag tinanim nila, ay, apple para makain sa mga bata.
Pagkain kaya nga, ano?
Oh.
Tatanim.
Ba't hindi kayo ang tinatanong nila?
Ng
Hindi, pati, pati yung dahon na, dahon ng Canada. No.
Ba't hindi nila yung tinatanong, ano?
Oh, para makita natin ba, oh.
Para makita mo. Ang hirap pa hanapin dito, ba't yun ang naging simbolo?
Mm.
Ba't yun ang naging simbolo dahon, pero wala man.
Mm, naghanap, hinahanap-hanap ko, wala.
Hindi ba yan yung, yung maple?
Hmm, hindi, hindi yan. Wala dito, nandun sa ano, nandun sa Randall Park.
Wala. Ah, yung one, Canada.
Pero, pero maliit lang, mga kaunti lang, kakaunti.
Kung tinatanong nila yung mga gano'n, wala kumakain.
Ginagawa pa naman daw ng honey. Yun ba yun?
Ano yung maple?
Oo.
Oh, maple syrup.
Yung bago pang tinanim.
Parang ito yun, oh.
Bago pa.
Hindi yan yun. Bagong tanim, ay pagkatanim nila, hindi natin diligan.
Hindi pa, yun na siguro.
Oh, mamamatay.
Ah, basa pa yung ano eh.
Ang dami na mga puno-puno nito.
Oo.
Di ba wala pa to dati?
<laughs>
Bago, parang buhay na diretso, no?
May bus na doon.
Ah, patay naman ito.
Yung ito, yung maliit pa, bago yun.
Ito ba? Yung bus.
Wala pa yun dati.
Mamatay yan, sobrang init ngayon, hindi nila ibigay.
Ito, ito, bago, mga bago na.
Maabutan na yan ng ano, lamig.
Oo.
Pero hindi mamatay. Mamatay ba yan? Hindi siguro.
Yung iba yung namamatay.
Kahit maabutan ng lamig, hindi mamatay.
Nangitlog na siya, no?
Itlog na.
Na, oh. Hala.
Daming puno sa atin. May mga nakakain. Like doon sa atin, pag pumasyal ka sa gubat, may bayabas.
Hmm.
Kainin mo. <laughs> Ay.
Hala, bag-o man din siya, oh.
Oh, bago, mga bago pa. Oh, di ba? Wala, wala pa to yung mga pine tree. Wala pa yung dati. Unang tinanim nila, pine tree.
Hmm.
Di ba, naglakad tayo ni, ni, ni Jimmy Ann dito.
Oh.
Wala, wala.
Oh. Yung sana magdula na doon, sado na ilan naman ang kitamnan. Ang dagan-dagan.
Hindi, hindi na, para, parang kuan, parang may masilong, <laughs> mainitan.
Hmm.
Hanlanggam.
Nit, magpunta tayo sa mga lake-lake, nit.
Saan mapunta?
Sa,
Wala nga ano ako. Sabi ko sa aking manager, ako magpapa-day off na
si, pag uwi ni, ni J,
Sa ano, sa asa to ma? Sa Silvan?
Wabamon. Oh, Wabamon, Silvan.
Ay, ha? Nag-iingon ni Berner?
sa Sylvan Lake doon.
Sylvan Lake.
Oo.
Di ano lang, pag ano lang doon, medyo madumi sa tabihan. Pero pag nandun ko na sa ano, maganda na naman. Malinis na.
Kami mga kang magligo niya.
Mm.
Yung isa bayet, katong na
Wabampig yun, Lake.
di, di ba, magpadulas-dulas ka sa tubig,
Wabamon. Ah, doon sa, yung sasakay sa, ano, doon sa Red Deer.
mga two hours, two hours. Ari, di ba yun?
Discovery Canyon.
Ah.
Yung sumakay ka sa, sa ano, sa gayon, sa
Oo, Discovery.
Daming mga puno,
Bilog, Salvavida.
Salbabida, oh.
bagong tanim.
Ah, tapos pag ano.
Pine tree pala itong iba.
Oo. Ah, lublob.
Pine tree.
Hello.
Ayan, ay, lubluban din nga naman ang mga tao.
Oo.
Oh, ang ganda, ano.
Oo.
Bagong tanim dati, wala ito.
Baka lalagyan ng mga upo-upuan natin dito.
Bakit malap, malap, malapit lang.
Oo. <laughs>
<laughs> Oh.
Oo nga, napakalaki.
Di, mutaas pa na siya. Dahil na siya mana.
Basta nila maitanim.
Ba?
Unsa ka na? Unsa na kahoy?
Pine tree. Christmas tree, Christmas tree.
Yung isa, yung isa. Yung isa, oh.
Hindi masyadong, hindi masyadong,
Apple na lang siguro. Ito, dahon, oh. Hindi, hindi mo siya Canada, no?
Hindi yan.
hindi yan.
Ma, oh, tawag yun, ma, wap, mapol, mapol.
Maple, maple.
Maple leaf, maple.
Ulit.
Oh, wala mo no.
Taga, gaduot ba di sila, no?
Wala, wala dito ba kaya?
Hmm, bakit malap
Oh, paano na itong nalagyan ng net?
dalawang oh, pag maglaro na oh.
Paano magla maglaro yan?
<laughs> Hindi, di, dito pwede naman doon raman.
Ah, oo.
Bakit na naman nila?
Uh, di kayo sa matay ni bunlot, no? Kay apil na po ng gamot.
Oh, dinagdagan yun nila nito oh. Dati wala man yan. Dinagdagan nila ng tanim.
Dapat dira ibutangan nila.
Mas mainit.
Hmm.
Okay. Lagyan. Ito oh. Mahaba ng pine tree dito.
Hindi naglalalago kasi hindi lalaking puno kasi nagwi-winter.
Mm-hmm.
Kaya matagal lumago ang mga puno. Unlike doon sa atin na tuloy-tuloy-tuloy ang lago.
Mm.
Namamatay na ibon na yata doon.
Ay, oo, namatay.
Ano ba't namamatay ang mga yan?
Ay, oh.
Sobra na siguro sa edad niya.
Baho pa na siya.
Sobrang i sa oh, sobrang tanda na siguro.
<clears throat>
Nag-ikot ka sa balilo mo. <laughs> Ang ganda ng kulay, ah! Ha? Ganda ng kulay ng fog.
Green na green.
Hindi green eh, blue
Ay, ang tawag nan?
Light green.
green. Oh!
Mint blue?
Oh, ano yun ang tawag doon?
Ay, mint green?
Mint green, ano? Mint green o ano yun? Blue green?
Yung daanan ni papasok, straight siguro sa kay Terry. Terry siguro yun. Yun oh, straight.
Pwede na ba ditong tumawid kahit walang pedestrian lane?
Pwede na, pwede.
Welcome to Belmont three. three.
Kadami Belmont.
Ha?
Kadami Belmont.
Ang dami palang Belmont, no?
Ang sa amin, Belmont one.
Oo, doon.
Oo.
Oh, doon sa amin.
Belmont one.
Maiitim yung nakatira.
Dito, Belmont two.
Three.
three to three.
Ah, three na?
Oo.
Oh.
School, Belmont Elementary School. Tsada kayo kay atubang ra sila.
Ah, ito yung Belmont one. Belmont.
Public. Oh, kumawang na sa ano, ano.
Ilalim.
Wala ng mga va- view ng bahay.
Ano? Ang kalawang na.
Puro halos na.
Ha?
Halos.
Belmont three.
Pinapunta ko doon sa matanda, isang matanda doon sa kanilang bahay. At sabi sa ay, di na, ano daw, i, i, i ano ko daw yung kanyang ba, yung kanyang garden.
Matanda na.
Oh, puro gulo-gulo, ang daming halaman.
Diyan na tayo sa likod dadaan?
Saan ka ang daan din eh?
Oo.
Ah, din pala. Doon, doon, doon ka lalabas ka doon. Nasaan ang harap sila?
Ito ba ito, net? Ano ba ito, net? Cherries? Ano ba yung net?
Ano yan?
Ano ba yung net?
Ang ganda.
Ha?
Picture kayo.
Ang ganda.
Ano yung net?
Ang ganda.
Sige, wait lang. Dito tayo.
Ano yan?
Ayan o.
Makain ba ito, net?
Ato bang dali, mama? Dali.
Cherries!
Hindi naman
One, two.
Cherries!
cherry ito, hindi.
Dali na, one, two. Isa pa. Okay.
Si, parang cherries.
Ang ganda. Hindi naman ito cherry.
Hawakan nyo.
Di ba nakita natin to sa kuanet? Ito nung nang masurat, ah, ng, ng garage ta, di ba ganito marami to?
Hmm. May ba cherry parang garto ang kulay? Yung nasa Costco, iba't iba.
Parang cherry. Ah, parang, ano ba?
Yung parang ma- garto.
Parang aratilis na.
Pero hindi ko alam kung ano to.
Pero, oh, tingnan, tingnan mo, cherries siguro to.
Mapagalitan kayo dyan, ah.
Ang liit.
<laughs>
Pag may may-ari, itanong natin, ano to? Ano to?
<laughs> Ano to, cherry?
Native.
Parang ano, ate ng aratilis.
<laughs>
<laughs> Ano to bulaklak? Sinadya na nila to?
Oh.
Lagi ilagay.
Oo, tinatanim nila. Hindi. Ganda ito, gusto ko. Ito namatay yung dala ko doon sa ano. Sa amin namatay. Hindi naman naalagaan ng mag... <laughs> Ano nakabiyak na namatay.
Hindi na dinigan.
Hindi inalagaan. Dinadala ko pa man din. Yung mga dala ko. Napabayaan doon. Namatay. Ano, ang ganda pa naman yung halaman na yan. Ang ganda ng halaman na yan.
Pati yung sa akin, namatay, hindi dinigan ni Jimmy Ann.
<laughs> Namatay.
No?
Yung akin din namatay. Saan ba dito pala?
Ito.
Ah, may, ah, doon na pala sa kaliwa.
Ayan sa kanila, oh. Yung pangalawa ay yung pangalawa yata.
Ah. Ang pumunta kami din, hindi yata kami dito dumaan dyan sa kabila dyan.
Hindi sa atin. Oh.
May daan dyan.
Oh.
Ah, kaya pala.
Shortcut.
Kamatis nito. Oh, kamatis.
Oo. Ay, yun oh. Puti na sasakyan. Dalawa pala sasakyan nila.
Sa pikas na oh.
Eh, mo ni gidala na gahapon.
Lagi galing isa sa pikas na.
Ah.
Pikas na to.
Dito na tayo.
Diri ka man.
Sigurado ito.
Wala, basta matulog pa rin oh.
Gising na yan. Press the button. Mamaya, mamaya, eh, hindi ito eh. Ito yon. Hello, everyone! <laughs>
One sec, hang on.
Lain nga. Oo. Simon. Oh, di tayo maliligaw dyan.
Hello, come in, come in.
Ay.
Hello! Good morning!
Hello.
Ay.
Are you still
Very.
Uy,
sleeping?
No.
nagkasuroy lagi mo ay.
Very.
Huh?
Bakit nakasuroy kayo? Magkain tayo.
We just get bored.
Kain tayo, nag-noodles lang ako.
Ano ba yan?
Ta, maglakaw-lakaw, mag-hike-hike na ta.
Dah, gatapad siya kuan oh. B P. Good morning. Hi, say, say hi to Davao City Hall.
Hike, hike.
<laughs>
Here. Good morning!
Ay! Uy, nag-hiking mo.
Press this Press that.
Ano ka ba?
Press the Mario.
Ah, I visit you.
Ah, just to wake up, ano?
No, she's on live.
Yeah, I'm eating noodles.
Ah, okay.
Ah.
Nangadto mig kuan gahapon kanang sana.
Yeah, so pinapalit niya dito.
Kanang sa ni kanang
Sa South?
Don't get.
Ah, sa Southgate kayo?
Southgate, oo.
Tapos?
Tapos, namalit lang may mga
Nan, uban ko ninyo niya. Kamo na palit-palit, ako wala.
tan-aw ko dito kuan kato.
Oh, ito ah, dal- dalawa yung niluto ni Mayet.
Isa yung dalawa kay
Hati sila. Ayaw ko yung kumain ng... At sila na Mayet ang hati. Hati na sila Mayet.
Na, dali.
Why?
Ay, may magulo dito.
Gasa ka man kayo ano ko tayo.
Ay! Ano di mo?
Ikaw ba, dugay kay kamumata.
Wala mo nag-ingon.
Dami man ito.
Nga, ang sabay, maglitson ka?
Magdali, mag-ihaw tag manok.
Maghiwat ang manok.
Hala.
Nay B P o anak ko naga-B P na kay taas kayo siya kuan
Ah, nag-B P ka? Oh, hindi ko B
Mag-ihaw tag manok.
counting.
P-han. Ako mataas pero hindi hinayaan ko lang.
Ni ate ra man kadiri wa ka nag-ingon.
Si Janet, oh.
We are calling her.
Ah, oh, tinawagan ko yung ano, friend ko na
Hi, te.
Hello.
doktor. Siya, huwag kang magamit ng ganyan digital.
Mag-hike-hike daw.
Asa na to kutsara?
Sabi sa iyo.
Kutsara, kutsara, kutsara.
Hindi.
Kasi maka-nervous daw yun kasi mataas ang counting
Tsara dire.
Mataas ang B P
Wa ka
talaga
dyan.
nag-ingon.
Sa?
Uy, nanawag ko
Mataas ang B P dyan. Pero unlike
Ito?
ni Madam nimo niya.
doon sa manual.
Dara, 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 kutsara.
Pero
Oh.
Ah, di- dili mo dili dili mo tubaggers di ay
pinag-check ako na kasi wala. Yung manual ko,
Mag-nervous ka man daw pag makita mo.
sulungon mo eh. Isulong mo niya dito, sulungon pala ko dire.
oh, mas mat, a little bit mataas siya. Ang unlike doon sa manual natin.
Ano daw siya?
Magpa, bago pa ko nung magkaligo.
twenty by ten.
Naligo ka? Ano pa? Kaya nakaligo ka, maligo ta ko niya.
Deduction.
Ah,
Sa una na lang, unya na lang.
Ah, may deduction. Pero sa amin di naman. Sa amin, mayroon kaming B P. Hindi naman, totoo naman yun. Eh, sabi niya, wala naman akong dugo. one hundred ten
Naunsa
Hindi kay nagainom man mo kuan.
Wala ka trabaho?
Maintenance, oo, kami wala ikaw may
Susubayin natin. Ah, bugnaw gid diri.
Kaya?
Hala, gwapo diri kay bugnaw.
Hmm, magkatag.
Ang ganda man. Malamig dito, ano?
Malamig. Ah,
Mm.
Malamig dito.
Oh, may chocolate ako dito.
ulubyo.
Sada diri.
Uy, may bulad ka?
Bulat.
Ulo.
Ano yun?
Isda ya manok yan kagabi kinain ko oh mag ah.
Agay.
Hala.
Ayan. Malamig dito, sarap.
Gwapo din ni aray.
Ah.
Sa di ni mahayang?
Dito. Malamig.
Malamig basta basement.
Mm, malamig. Ang ganda. Your own kitchen? Ah.
Wala, isalon.
Nagkuan magani kong ahos o na ro. Oh.
La, ahos,
Ano yan?
Garlic.
garlic.
Oh.
Ah.
Lain, lain na nagbaho eh.
Dili mao na akong ginainom kay ano.
Hindi pag garlic, alam mo.
Ay na padugaya po, ay na padugaya kay lain na kay baho.
Ah, hindi.
Dili man. Mas gwapo nun siya mag-ano siya ma-expose.
Nasingaw. Nasingaw yung amoy ng garlic sa katawan.
Hala, pili bayad ninyo ana na may fireplace.
Oh.
Gigamit pa na ninyo?
Oh, pag kuan winter.
Oo, pag mag ano, sa mag-winter.
Ya, da, nabayad mo na.
Oo.
Pili bayad ana.
Kuryente man na.
Kurinti.
Lagi aw lahi rang kuryente og katong tinuod nga kahoy.
Kuryente pala.
Ako man ginagamit pag kuan, winter.
Ah.
Dako na mo kurente kay gamit mo na, gamit pa heater, taas.
Dili man ko perminti ako ra man mag-on diha.
Can we? Uh, if you are, are you, are you faithful to her? Uh, are you really faithful to her? To my friends, huh? I wanna, we wanna <laughs> give black. Huh? While she's changing, while she's preparing herself, we will talk to you. We want to know more about you.
Ay pag tag chocolate ani pero sa Pilipinas.
Dala.
How love, how deep is your love to her? <laughs> How deep is your love to my friends? <laughs>
How do you sure? Kanta.
I <laughs> be how faithful you are to my friend. Uh-huh. <laughs> Be uh, how honest you are. <laughs> How honest you are to my friend. Okay? <laughs>
Manok gani ato.
Ang sarap mag-dance dito, malamig.
Mm.
Hmm. So paglabas mo mainit. <laughs>
one twenty lang ang nabayaran sa kuan. Sa katong pagpa-check up na
one hundred twenty.
Mm.
Sa Southgate o sa
Habibi, pinis pa daw yung sipong tana.
Ay, sa muka na siya, bahala siya. Oh, one. Ako nagbayad sa kuan akong gibayaran sa kwarta sa Pilipinas.
oh?
Oh, pwede din siya.
Paghilom diya kuya kay imong habibi diri ning sayaw pa.
Sabi mo, paalis ka na bang sa'yo?
Ni kuya nagkiwo kiwo pa nimong habibi oh.
Man, ah, for now, uh, we're not there.
Simon. Hoy. Ay ba, bakit na mapalo naman siya na biglaan? Ay, ako'y nag-ano?
Nasa pagpalo mo?
Automatic na siya.
Ah, automatic siya.
Oo, pero
Yeah.
wala na wala na kuryente siya.
Thank you.
Sige. Kaya mag mag-car man mo, kami kay mag shoot.
Uwi na kami mga guys.
See you later, guys.
Sige, ah.
Kurato.
Wala mo sa kapantiyo.
Ah. Ah, kami ay uuli na. Madalo duha na lang kabuok, bistulo mi. Nan alas onsehan oy.
Ha?
Alas onse na.
Alas onse na?
Oh, eleven seventeen.
Susol pa ni Kate ron magsakit itong bilat adto. No?
Uwi na kami.